Hello guys! Today's video ay mayroon akong ipapakita sa inyo at i-unbox ko siya ngayon din. Hindi ko na siya binalot-balot. Ito ay aking new baby dito sa kusina. Matagal ko na talaga siyang gusto. At bumili ako ng brand new. Meron na rin ako isa, kaya lang hindi niya kaya yung pangmaramihang or pang heavy. So pang mga ilang anuhan lang, ilang gamitan lang, or pang ilang baking lang. So ito guys, ang aking new baby dito sa kusina. Ang aking chan! Ayan. Oh. Happy ako. Ayan. Pangmaramihan na siya. Kasi mahilig ako mag-bake. Nadala na ako. Ito siya. At ang maganda sa kanya kasi, ito siya oh. Ayan. Pwede sa ano, sa mga karne. Pag mga giniling, yan. Kasi balak ko gumawa ng mga longganisa, skinless, ganyan. So, imbis na bibili na ako ng mga giniling, so pwede ako magiling. So, mas makakamura tayo. Kaysa sa bibili ka na nakagiling na siya, mas mahal. And then, ito yung pang gusto mo ng mga whip, pang blend, beater, at saka yan. So, mga baking na siya. So ano siya, parang 3 in 1. Ayan na siya. Tapos mayroon din siyang kasama nito. So, doon sa pinuntahan na pinagbilhan namin nakalagay, ito yung pinaka-best daw. <laughs> Na parang pwede nilang i-offer na medyo heavy. Kasi ano siya, 1,500 yung mga kanya, yung heavy ng kanyang machine ba? Effect. Tapos may glass blender, LCD display, sa ganyan. So, 6.5 liter stainless siya. Sa pan, dito siya. So, actually, meron akong isa, yung kaso, hindi siya talaga, yung mga 1 cup lang siya. Pag mga 2 or 3 cups na yung heavy na yung pag-blend, maingay na siya. Para na siyang ano, kailangan hawakan mo na talaga. Pero yun, hindi ko siya itatapon kasi pwede yun pang yung mga pang whisk lang, yung paggawa ng mga meringue or what. So, pwede rin yun. So, isi-save pa rin natin siya. Medyo maaraw. So, ito lang guys ang aking. So, i-open na natin siya.
Excited ako. Una kong gagawin is pandesal, pandikuko, at saka yung mga ano, kasi, ano na kasi, maganda kasi yung mabilisan na rin na iba kasi yung texture ng tinapay pag masyadong nakamasa ba ng maigi. At saka, save sa time. Kasi hindi na rin tayo ganun kalakas. Buksan ko muna ha. Medyo, nilagay ko na siya sa baba para makita. Kasi masyadong mataas. Mababa yung aking camera. Okay, ayan. So, ang problema ko dito is saan ko ilalagay. Ang dami ko na, puno na oh. Ito na yung aking ano, puno-puno na. Pero, gawa natin ang paraan yan. Ay. Ang hirap. Ayan na siya. Kinikilig ako ah. Ah. Ito yung kanyang saksakan. Uy, ang ganda ng color. Ang ganda ng kanyang color. Ito na siya. Tanggalan natin yung iba. So, ayan. Baliktad siya. So, ito yung kanyang, ay, malaki yung blender niya in fairness. Ayan. Ito yung sa, So guys, ito na. Gusto ko yung ay, bigat. Kasi ito siya. <laughs> Binuksan ko lang kasi ako ay excited na. Ito yung sa karne. Ito yung sa karne, ayan. So, nakita ko dito siya. Something, yeah, dito siya banda. Dito siya banda. Tapos ito yung kanyang, diba, pang thumbnail. Ang dami niyang ano, ayan. Yung kanyang mga ano nandito sa loob. So, excited na ako guys. Pero una kong gagawin is magbe-bake muna ako ng mga easy. Saka na ako gagawa ng mga, may blender naman ako pero mas maganda rin na meron tayong extra. Ito yung pinakagusto ko din. So, yun lang guys. Thank you for watching. Happy lang ako na gusto kong i-share yung aking binili kasi mahilig ako mag-bake. Pagluluto kasi tsaka yung pag-bake yung aking hobby dito sa Sweden. So, yun lang. Thank you.